Ilang kongresista ang humihingi rin umano ng tinatawag na parking fee bukod pa sa mga kickback at insertion sa pambansang pondo. Ayon kay Senator Panfilo Lacson, may mga pagkakataon na hindi makumpirma kung kaninong district representative nagmula ang isang congressional insertion.
Unang-una, wala akong listahan. Meron akong numero kasi nung tinanong ko yan, out of curiosity, nung pagbukas ng nineteenth Congress, meron akong tinanong na congressman. Sabi ko, kasi nababalitaan ko na nga may mga kontrati- kontratista na naging congressman, may congressman naging kontratista. Tinanong ko lang siya.
Mm.
Sabi ko, ngayon ba ilan na yung ko- mga kasama niyo dyan na contractor?
Mhm.
Sabi niya, ang, ang as of my last count, sixty-seven, sabi niya.
Mm.
And still counting. Yun, hindi naman ako nanghingi na listahan. Sino-sino, hindi na ako nagtanong.
Kapag kasi contractor ang isang kongresista, obligado rin umanong magbayad sa kanila ng parking fee na nasa five percent o six percent ng pondo. Ito po ang dahilan kaya nasa sakripisyo ang kalidad ng mga proyekto.
Saan kukunin ngayon ng contractor yon kung hindi sa magsasubstandard siya o kaya isyo-shortcut niya,
Mhm.
Mm.
iso-shortchange niya yung gobyerno. Halimbawa, one hundred fifty meters yung proyekto.
Mhm.
Sabihin na natin dike o kaya yung flood control uh, mitigation project sa flood, flood management program ng D P W H. Sa halip na gawin yung one hundred fifty meters, fifty meters lang ginagawa. Minsan naman, yung binabaon, ang tawag doon sheet piles. Pag binaon, halimbawang dapat ang binabaon doon six meters, binabaon lang three meters, babawasan niya yung size ng ano.
Oo.
Eh di gigiba ngayon yung dike.
Mm.
Ayos ba?
<laughs> Ay, sa mga dayaan dito.
Ayos ah. Hindi ah.
<laughs> Ang tinig ni Senator Panfilo Lacson.